Tiniyak ng PhilHealth at ng Palasyo na handa itong sumunod sa anumang ipag-uutos ng Korte Suprema. Kasunod ito ng pahayag ng isang maestrado ng SC na dapat ibalik sa PhilHealth ang sobrang pondong isinuko nito sa National Treasury. Mukhang kailangan na rin daw ng balasahan sa liderato ng ahensya. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Bakit hindi ginagastos ng PhilHealth ang sobrang pondo nito para palawakin ang benefits packages sa mga contributor? Yan ang tanong ni Supreme Court Associate Justice Antonio Co Jr. sa State Insurer sa pagpapatuloy ng oral arguments ng Korte Suprema. Kaugnay pa rin ito ng pagsasauli ng 89.9 billion pesos na excess funds ng PhilHealth sa National Treasury. Kung hindi gaya gastusin ng PhilHealth, ibigay sa PhilHealth at utusan ng PhilHealth taasan ninyo ang benefits nyo. Hoy, mag-hire kayo ng mga tao ninyo para magastos ito para sa health ng ating tao. Tatlong presidente na po ng Republika ang dumaan simula noong 2013 hanggang 2023. At siguro mahigit uh, sampung mga presidente ng korporasyon. Ganoon po lagi ang utos pero hindi po nangyayari until now. Dito na humirit ang mahisrado na baka dapat nang baguhin ang liderato ng PhilHealth. Probably it's time to overhaul PhilHealth and change the board for not complying what the law requires. Hindi kasalanan ng tao 'yan. Kasalanan 'yan ng administrasyon, this this administration last administration or the previous administration. At kasalanan niya ng PhilHealth Board. wag natin pahirapan yung tao because nandiyan naman yung pera. Sabi naman ng Bureau of the Treasury, kulang ng tauhan, mga ospital at equipment para maipatupad ang programa ng PhilHealth. Isa raw ito sa mga dahilan kaya may mga pondong hindi nagagamit ang ahensya. Pero giit ni ko, hindi ito kasalanan ng taong bayan. Kaya giit niya, dapat ibalik ang 60 billion pesos na unang nairemit sa National Treasury. As long as the government recognize now, it is now incumbent on the part of government to return The 60 billion that was transmitted, Doreg, because it recognized now. Depensa naman ni Philhot President Edwin Mercado, regular naman nilang ina ang performance ng board. Kauupo ko lang po noong uh, February 4 at uh, nakikita ko naman po ang uh, dedikasyon ng ating board members. Dapat po metrics driven at saka po accountability. So moving forward po, ay tingin ko po, yun din ko ang gagawa, ang hihingin kong mga patakaran para po sa ating board members. Tiniyak naman ng PhilHealth na susunod ito sa anumang magiging desisyon ng Korte Suprema. Yan din ang tiniyak ng palasyo.